Bakla.
Tangina.
Ha? Eh, tonto ako pag bakla. <laughs>
Ba't si Kian ayaw magpahiram ng N MAX niya?
Wala, pinahiram.
Ha?
Ha? Pinahiram?
Oh, ano ba gagawin nyo kasi? Mga makla yata kayo eh.
Ano gagawin? Papagas?
Mamamakla kami ni Kate.
Oh, pinahiram ka naman pala ng N MAX. Pinagpipilitan mo yung motor ni Pipay. Siya na may-ari nun.
Oo.
Huwag daw maligo lang ako.
Ano to? Putang ina, maliligo ka pa.
<laughs>
Gogo eh.
Tanga, tingnan mo
Wala.
Tama, huwag tayo magpagupit.
maligo. Isang tabo lang maligo yan.
Taas kamay yun.
San Angelo, nangungu- nangungonsumi.
Sa tabo.
<laughs>
Sa tabo ka lang maligo, G.
Isang tabo lang maligo yan. Kala mo, sampung tabo.
Kaya nyo kasi, inaasar nyo si gangster, oh, hindi kayo pinapahiram. Taan nyo kasi.
Kay G kasi, didilaan pa.
Hindi nyo alam siya gumagastos niyan.
Damot-damot nyo kasi yan.
Pag may sira yan, siya bibili niyan.
Siya nag-ano niyan. Oo.
Papachange oil pa nga yan eh.
Oo. Diba?
Kaya ilagay nyo sa mood bago kayo manghiram. Pag nasa mood, pwede kayo pahiramin. Pa kayo magagawa sa kanya pinagkatiwala yan eh.
<laughs> Hindi ko sa inyo pinagkatiwala, di sa inyo yan.
Kaya ako nga minsan, hindi nga ako pinagdadrive eh. Kayo pa. Pinapagasan ko pa yan.
G!
Huwag nyo ilalabas yun, tanga. Pag hinabol kayo ng pulis doon, iiyak-iyak kayo, ha?
Ay, madami tropang pulis. G.
Daming tropa. Puro kayo tropa. Pag natikitan kayo, di na tropa.
Joke lang.
Ay, ang angas nitong hayop na to, tropang pulis ang puta.
Joke lang.
<laughs> Joke lang, ha? Naka.
Mapatay ka ni Kian pag nagkamali ka. <laughs>
Di ka makakain ng isang araw.
Hindi, hindi naman si Trixie ang kalaban mo, si Kian eh. Buti pinahiram ka.
Nakaperam talaga kami.
Oh.
Natural, bayaw ka eh. Pahiramin ka talaga.
Ikaw ba naman bumibili ng ulam pagsahod? Hindi ka pa puta.
Pag sahod, eh, panay ang gastos mo.
G! Naligo ka pa, G!
Papagupit na ligo, tapos maliligo ulit siya pag... <laughs>
Pagdating yan, maliligo ulit yan. Ang gulo yung isip niyan eh. Dinaig mo pa yan, Angela eh. Nag-aaral yan. Ikaw hindi ka nag-aaral.
Tapos mamaya, pagbalik ta ka na. Pai, peram daw, Pai. Bati na daw kayo. Pai.
Palit tayo.
Bati na daw kayo. Hoy. Ha? Ano? Sabi niya?
Bigay mo, bigay mo na daw yung susi.
Suklo.
Ay, energen pala.
Ano nito?